So, mao na pud to guys, nisulod mi diri sa mall sa Galleria man ang tawag ani diri sa may Berlin. So guys, kani niuna lang migsaka sa may restaurant, sa restaurant ni nila pero mall ni siya ang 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 ground floor, first, second, third, kani pang fourth man ilang restaurant. Kay kahiuna kay ko guys. Before mi mag-shopping, nisaka lang mi diri para mangihi ko, charis. Og nagsuroy-suroy mi among gitan-aw kung unsay itsura sa ilang restaurant. Wala pa kaayo'y tao. Excuse me. <laughs> Wala pa kaayo tao ang ilang restaurant guys. So mao na siya. Bye-bye. Mama. Chup chup. So mao na pud to guys, mao ni siya ang naamong goy kuan guys na ay balcony ang kadtong mall, katong galleria. So after sa ilang restaurant ni gawas pud mi kay pwede man pud dinha magstay kung mag-inom mo og mga coffee diya sa kilid sa ilang restaurant. Mao ni siya pinaka last. So mao ni siya guys, maklaro ang sa silong na view. So ako pong gibidyohan guys, mao na ang itsura sa ubos. Mm, naagian po na namo. Mao na siya guys ang gawas sa mall, sa galleria. Na siya guys, oh, pagkagwafa kaayo. Mm, sa gawas na siya sa mall. Mao na siya. Restaurant na siya diha. Oh. Tapos mosulod na mi kay magsugod na mi og roaming around the, sa ilang kuan, ilang mall kay nag-sale sila guys, fifty percent off. So we will see kung naa tay mapalit. Charis, bye-bye mama, chup chup. So mao na pud to guys, oh, na sa mall no. Sugod na ta og pamunit. Charis, oh, nagdaog bag kay murag mag-shopping. Mm. Ana guys, nagsugod na siya og pamunit. Nya ako ra bay taga bitbit. Charis. Mm. Dako ra ba kay bag. Na siya guys. Nag-sale gid sila guys, as in fifty percent off og tinuod gyud nga fifty percent gyud as in. Nya. Ang kada best ba sa ila guys, dahay naka kuan na sila, naka nag-ubos ang ilang presyo from the original price. Kadtong gi-discount nila guys, maka-discount pa jud og fifty percent. Oh, sale sila. Dahay from two thousand pesos nibaba sila og one thousand. Katong one thousand mo fifty percent pa gyud to siya. Kakaiba sila diri guys, as in. Mm, sige, pili lang. Mm.
As in, mga nice kayong ilang mga baligya sa mga to, mga chup chup. So, mao na pud so guys. Uh, yes guys, nag-shopping siya guys, oh.
Somebody guys.
fifty percent off ang Puma nga fashion shoes. For men ra, way labot ang women. So, lain na lang ang gipalit para sa ako. Pangitaan na lang daw. Look at that guys, so fifty percent off na. Gipalitan na nga akong duha ka. Isa na ko pag-umangkon og akong bayaw. Gipalitan niya. Iya pod isa. Daghan kaayo siya napalit guys. Kay grabe ang sale diri sa Galleria. Sa Berlin ha, dili sa Cebu. <laughs> Look at that oh. Grabe na akong sukod sa ako. Wala man diay labot ang women. Wala man labot ang damen, only Herren. O M G. Langot kay ko pati ang Adidas tanan shoes guys. Nag sale diri as in. So, more to guys. Bye bye. Mua mua. Chu chu.
Be a little bit more
So, mao na to guys.
warm up.
Oh, manlaag na pud ni guys. Kay wa man siya work. Ugma man balik yung work. Tomorrow is your work. Tonight. Ah, tomorrow night.
Is it tomorrow?
Yeah, Wednesday.
Oh, really?
Yeah, so mao to guys. Wala ba ako niya napalitan ato og shoes tong kuan. Nagpalit sila. <laughs> Sila. Siya iyang giapilan akong mga pag-umangkon akong bayaw. Akong gipromisan nga palitan ko niya karon. Tan-aw na to. Ningon ko nga Adidas ra akong gusto. Pero fashion siya guys, sa dili ko pang running kay daghan na kay ko pang running. So, mao to guys. Mao to uh, biyahe na mi padulong dadto. Ah, stoplight. Siya.
Okay. One.
Mm-mm.
Stop.
Di ba ko mahilig og ginana guys, pero sige lang. Pari sa atong shorts. Okay. Mao ra to guys. Bye-bye, mama. Chup chup. Mao na to guys. Inani mag magkuan diri magsukod og shoes kinahanglan mag kuan gyud ka mag socks kay bawal. Taka ra kag sukod. Mm. This is seven. Seven. So palitan ko ni GerBut og sapatos. But I think the seven is a little big.
Okay, mangita pa kog lain guys. Mag-try pa kog lain nga shoes ha. So, mao ra to, bye-bye mga chup-chup. So, mao to guys, oh, nangita kog lain nga size. Oh, six and a half ni siya ganina. Six and a half sa kuan sa U S. Ganina seven man to sa U S. Oh, itatag niya diri guys. Okay. So, okay, murag maura na siya guys. Bye. So, mao to guys, mga chup-chup.